May pamilya na pong iba.
Tama pala yung sinabi talaga nung kapatid mo. Naghanap na daw ng lalaki.
Iniwan na po kami. Simula po nung namatay si tatay, iniwan na po kami ni mama. Naghanap po siya ng ibang pamilya. Wala na po siyang pakialam sa amin.
Pamilya naman kayo ng nanay niyo.
Hindi niya na daw po kami pamilya. Sabi niya po kasi sa amin nun, hindi na daw po siya babalik dito. Kasi ayaw niya na po dito. Kahit po alam niyang naghihirap po kami dito, iniwan niya po kami. Minsan po wala po kami kinakain. Papasok po kami ng eskwelahan, wala pong almusal. Ang hirap po ng buhay. Hirap po maging nanay sa mga kapatid po. Kasi po, hindi pa naman po kasi ako yung nanay talaga nila. Ang hirap pong panindigan na maging nanay para po sa mga kapatid mo. Yung ikaw po yung nagsasakripisyo para sa kanila, tapos yung magulang mo po nagpapakasarap ng buhay. Nagpapakasarap sa iba niyang pamilya. Hindi na po kami dinadalaw ni mama.
Ilang taon na?
Dalawang taon na.
Anong kinakain niyo dito?
Minsan po naghahanap.